Higit isandaang syudad at munisipalidad na ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño. Pero ang mungkahi ni Senator Francis Tolentino, dapat gawin na itong nationwide state of calamity. Apektado na raw kasi maging ang ekonomiya ng bansa. Kaugnay niyan, makakausap natin si Communications Assistant Secretary Joey Villarama, ang tagapagsalita ng Task Force El Niño. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali sa iyong mga taga-subaybay.
ASEC, kino-consider na ba ng Task Force El Niño yung mungkahi ni Senator Francis Tolentino na magdeklara nga ng nationwide uh, of emergency o nationwide state of emergency?
Isa yan sa mga pwedeng i-consider o pag-usapan. Actually, may upcoming meeting uh, this week, so uh, baka matalakay yan. Pero kasi sa pagdedeklara ng uh, state of emergency or state of calamity, uh, gaya ng ginagawa ng mga uh, L G U, ay um, kailangan talagang masunod yung uh, certain criteria. Although uh, nabanggit mo nga na yung uh, ang concern ni Senator uh, Tolentino eh, naapektuhan yung ekonomiya, meron kasing ibang uh, criteria talaga na dapat uh, munang uh, matupad bago makapagdeklara. So kabilang dito yung uh, populasyon ay dapat uh, fifteen percent yung affected, yung livelihood thirty percent, um, may uh, nasirang mga estruktura o malaki ang pinsala sa agrikultura, sa livestock, pati sa fisheries. We understand sa base po sa nakikita nating figures at datos na pumapasok daily na malaki po ang pinsala sa agricultural sector at uh, meron pong naaapektuhan talaga ng mga kababayan natin. Actually, more than uh, three million or three point four million individuals yung uh, apektado. Hindi lamang po mga magsasaka at mangingisda, pero po uh, kailangan po talagang uh, aralin mabuti dahil kapag nagdeklara po ng um, state of national emergency or national calamity, eh, meron pong uh, mga papasok dyan na uh, foreign aid at saka maa-activate po o gagamitin po yung um, calamity fund ng, uh, ng bansa.
Mhm. At dun po, base dun sa sinasabi niyo pong kailangan ay uh, ma-meet muna yung criteria or yung mga factors, ano, um, nasa almost one hundred percent na ba or more than half of doon sa listahan ng criteria ay uh, na-meet na?
Actually, uh, hindi pa po. Kung pagbabasehan po natin yung damage to agriculture, uh, wala po kasing specify kung uh, ilang percentage ng uh, uh, damage ang kailangan para masatisfy yung uh, requirement. Uh, in terms of population at saka in terms of siguro yung um, damage to livelihood, kasi po uh, dun sa uh, mga nagdeklara ng state of calamity, actually as of this morning, two hundred eight cities and municipalities na, at kabilang dito ang um, pitong buong probinsya. So we have Uh, eighty-two provinces, so seven out of eighty-two. So hindi pa po uh, pasok yun dun sa, kung ang pagbabasihan lamang po natin ay uh, ang populasyon. Uh, so um, kailangan po meron talagang uh, malaking uh, uh, factor talaga. Uh, pero po kasi at the L G U level, eh, namamanage naman po ng mga local government units yung uh, pagtulong po sa mga naapektuhan at nagagamit nila yung uh, local calamity fund nila, pero po pumapasok na rin yung tulong mula sa national government.
Asec Villarama, isa pang mungkahi ni Senator Tolentino yung pagsasagawa po ng cloud seeding. Ang ginagawa na ba ito or may effort na ba para rito na masimulan?
Opo, uh, ginawa na yan actually, Cheryl, sa Region two, uh, dun sa bandang uh, Isabela, Cagayan Valley area. Um, hindi po kasi siya primary intervention dahil po kailangan pong meron din talagang uh, factors po para makapag-cloud seeding. Number one, yun yung uh, pagkakaroon ng seedable clouds o yung uh, mga ulap kung saan pwede ilagay yung asin para makakreate ng rain cloud.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number two, yung wind conditions po kasi meron pong ibang incidents or incidences po na um, naka-cloud seeding successfully pero inihit po ng hangin yung, uh, yung ulap, yung rain cloud sa dagat po. So hindi napunta sa mga kapatagan o sa mga sakahan. Pero po napag-usapan po sa isang uh, sectoral meeting na uh, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pwedeng mag-cloud seeding po sa mga tuktok ng uh, bundok para po yung makikreate po na uh, rain cloud at yung tubig po na bababa ay pwede pong mag-run off sa mga bundok, pati po sa mga surface water sources, at pwede pong ma-recharge yung water table o yung mga aquifer.
Mm-hmm.
So uh, kinoconsider po yan para po uh, kung hindi man po directly above uh, kapatagan o mga palayan, eh, para po mapunan po yung ating surface water at groundwater sources.
And yung pagko-consider po, how soon po isasagawa itong cloud seeding doon sa mga areas na pwede?
Actually, may natatanggap, Cheryl, na mga requests sa, mula sa mga L G U. Uh, nabanggit ko yung Region two, specifically dun sa Magat area. Uh, sila yung nag-request nun. So pag may natatanggap pong uh, request, inaaral po yan ng uh, D O S T, ng Philippine Air Force, uh, para po talaga uh, malaman kung favorable po yung conditions at tama pong intervention yung cloud seeding. So uh, meron pong ongoing requests, meron pong um, uh, pag-aaral na ginagawa at kung pasok nga po dun sa nabanggit ko, eh, gagawin po yung cloud seeding operations.
Ano po ang mga rehiyon? Sabi nyo nga kanina, um, uh, Asec Villarama, around two hundred eight cities and municipalities na po ano, ang apektado. Pero ano yung pin- rehiyon na pinaka-apektado po ng uh, El Niño?
Uh, nangunguna pa rin, Cheryl, sa listahan yung Mimaropa, no? So ito yung Region four B. Uh, nauna nang uh, may pinsala din yung Western Visayas, pati yung um, uh, Zamboanga Peninsula. Pero practically buong uh, Pilipinas na rin yung apektado, although in varying degrees. So binabantayan yung uh, Region one, Region two, three, uh, four A, nabanggit ko yung four B, uh, meron ding uh, Region nine. Uh, yung B A R M actually, uh, yung uh, Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao ay nagdeklara po uh, ng uh, state of calamity yung mga probinsya doon. So binabantayan po talaga yung mga yan. But as I said, uh, kahit buong Pilipinas po, iba-iba po yung pangangailangan. Kaya kailangan po is suited po for the specific needs yung tulong na ibinibigay sa mga lugar na ito.
At makikibalita na rin po kami sa ginagawa nga pong mga intervention ng task force para sa mga naapektuhan ng El Niño, lalo na yung ating mga magsasaka at mangingisda po sa mga rehiyong ito.
Opo, uh, patuloy po ang binibigay na tulong particularly ng Department of Agriculture sa mga magsasaka. Kung, uh, sa katunayan po, nasa uh, higit two point five billion pesos na po ang tulong uh, na naibigay. Yan po yung mga farming implements, fuel assistance, rice uh, farmer subsidy, among other things. Pati yung uh, equipment po gaya ng solar-powered uh, irrigation systems, binibigay rin po. Pero uh, we'd like to emphasize also na pati yung mga uh, kaanak o kapamilya po ng mga magsasaka at mangingisdang apektado ay uh, tinutulungan sa pamamagitan po ng cash assistance, ng mga trabaho at food packs. Dahil nga po hindi lang naman po ang sektor ng agrikultura at uh, yung uh, pangingisda ang apektado, kundi pati po mga ordinaryong mamamayan. Kaya po uh, sama-sama po at uh, tinutulungan po ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno ang mga individual na apektado.
Mm-hmm. I'm sure you're updated. Ang sinasabi, baka maantala po ang tag-ulan natin. Usually kasi 'di ba, um, Asec Villarama, end of May, nakakaranas na tayo ng mga pag-ulan. Kung ganito po magpupa- magpapatuloy, may update po ba kayo mula sa PAGASA or sa mga water concessionaire na posible magkaroon ng water interruption?
Um, tama po yan na posibleng madelay. Actually, sa simula pa lamang nung uh, strong and mature El Nino ay sinasabi na ng PAGASA na madedelay talaga yung regular rainy season. At uh, kahit po mag-shift to La Nina nga, uh, sixty-two to sixty-five percent uh, possibility na mag-shift to La Nina by June, July, or August, eh, hindi pa rin tayo makakatanggap na sapat na pag-uulan. Pero meron pa pong um, uh, pag-uulan naman na matatanggap ang ating uh, bansa. Pero in terms of water su- supply, as of uh, Uh, now, uh, hanggang uh, May fifteen pa lang po ang uh, uh, datos na tinitingnan natin. Dito sa Metro Manila, sapat pa naman po ang uh, supply sa Angat Dam at meron pa pong pagkukunan na ibang sources ng tubig gaya ng mga deep well na nabanggit na natin noon, pati po yung mga uh, package treatment plants na gumagamit po ng wastewater. Uh, sa ibang uh, lugar naman po, lalo na yung mga nag- nagdeklara ng state of calamity, yan po ang pinag-uusapan ng mga L G U kung saan po makakakuha ng tubig. Uh, usually po, Uh, surface water sources yan, o kung hindi man po eh, uh, groundwater. So yan po. Pero ang immediate need ko, kung sakali pong nawalan po ng tubig sa isang area, Dahil natuyo yung regular source, eh, binibigyan po ng uh, drinking water provisions yung uh, communities at saka po nagpapadala po ng mga static tanks at saka po yung mga tanker para po kahit papano merong magamit habang hinahanap po o naghahanap pa po ng alternative water sources ang L G Us.
Marami pong salamat sa inyong oras, Asec Joey Villarama ng Task Force El Niño. Magandang tanghali.